Mga lalabs, ayan, magha-hot oil tayo sa ating buhok. Ito is natural lang na paraan. Alam naman natin, di ba? Ayan. Kasi kailangan natin ito i-hot oil yung ating mahabang hair. Ayan. Paminsan-minsan. Yung sikreto ko lang naman po is gata ng niyog, pero pakuluan muna bago siya i-apply sa buhok. Pakuluan ng dalawang beses. Ayan. Ayan po. Ayan. Kailangan kasi na maayos naman ating buhok din. Ayan. Tapos, babad natin siya ng mga 1 hour or 2 hours, depende po yan sa inyo. Ako kasi minsan, hapon na. <laughs> Hindi na ano. Minsan mga 5 hours, ganun. Pero pwede naman 1 hours lang po, pwede yan. Ayan, yan po yung sikreto ng mga ano, habang buhok. Yung iba, yung ano din, bigas naman, yung iba. Yung bigas kasi, i-blender mo pa yun. Tapos lagyan mo ng ano, baby oil or oil ng niyog, ganun. Tapos lagyan mo ng Vaseline, jelly, hindi sila, petroleum, ganun. Yun. Yun po, ganyan po ako mag-ano sa aking buhok. Tapos ipitin ko po ito, tapos ibababad ko po siya sa Pag nagbanlaw naman po nito, dahan-dahan lang po, tapos konting conditioner lang din po, huwag yung madami. Ayan. Sa halagang 30 pesos. 30 pesos lang. Okay. May natira pa, sayang. Simutin natin. <laughs> Ayan, diba?
Hindi na kasi healthy yung aking buhok dahil sa kakatali. <laughs> Kaya, balik. Alindog tayo, balik. Ganda sa ating buhok. Ayan, di ba? Oh. Ayan. Kaya kailangan natin siyang pagandahin. Ayan, di ba? Meron pa. Kunti. Sayang. Tapos balutin natin sa kanya. Cover ating buhok. Ayan. Lalagyan pa natin ang, ayan. So, kailangan natin siyang ipa. Kailangan natin. Ayan. Hindi maiwasan na may mabubulot o mapuputol. Ayan, natin, ano. Ayan, o. <laughs> Kaya pag gusto magpahaba ng buhok dyan, baka sabihin nyo, easy lang. Mahirap, pero masaya. Ayan, di ba? Challenge sa buhok. Ayan. Thank you so much.